Sinabi sa akin ni Mara na sa kanya na daw ulit yung immunity bracelet. Sa akin, parang, ano sabi mo? Nasa sa kanya na ulit yung immunity? Ha? Ha? Kunwari, ah talaga. So sabi ko, eh di pasok ka na sa Final Four. Sabi niya, oo. Ha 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 ha. Nasa utak ko nun, bakit ginawa ni Ate May yun? <laughs> Bakit binalik niya yung bracelet? Oh my God.
Ako talaga yung dark horse. Pakiramdam ko ngayon, hindi ako papayag na iba yung dark horse. Ako yung magiging dark horse.
Habang nagluluto, lumayo ako, parang gusto ko lang mag-isip. Ngayon pala sumunod si Betong. So nag-argue na kami. Sabi niya, oo nga, pero
Hindi kita sinisisi. Pero ang plan natin kanina, gagamitin mo. Ikaw ang nagbago. And then after ng nakaboto na, ibabalik mo yung bracelet sa kanila. So, decision na ni Arnold at ni Mara kung gagamitin nila yun. Pero since dahil nga kinakabahan si Mara, malamang gamitin niya yun for herself.
sabi ko, last minute decision ko yon at ako ang nagdesisyon na i-keep ko, ito yung intention ko. Gusto ko gamitin, may visa pa siya sa next tribal council at gusto ko siyang gamitin. Malay mo, kailanganin natin ng tulong. Ako or ikaw ang mailagay sa alanganin na pwede natin gamitin, di ba? Okay, so anong...
Eh, may ganito, ang purpose nito, ang sabi ko kanina, ang plano natin, gagamitin na natin yung bracelet para wala nang ano.
Oo nga.
Oh.
Well, may karapatan din naman ako na sa huli, di ba?
O kaya nga, hindi karapatan ko din sabihin din sa kanya na ibigay dahil nag-iba ka ng plano.
Although pinipilit ni Betong na kahit nakita mo ako na ibalik na natin yung immunity sa kanya, sana daw pinangatawanan ko, pinanindigan ko na hindi ko ibigay. I changed of my mind eh, nung nasa tribal council.
Oh, so anong gusto mong gawin ko? Okay lang ako? Eh, wala namang magagawa eh.
Wala.
Sinasenyasan kita, nagkamita mo, hindi niya daw ako nakita. Anong hindi mo ako nakita? Gumagaran ako sa'yo.
Bago ko basahin ang inyong mga boto, kung sino man sa inyo may immunity bracelet, pagkakataon ito na gamitin o ipasa sa katribo. Wala?
Ngayon, meron ng bracelet si Mara. So kaming apat ang delikado. Isa sa aming apat ang matatanggal.
Pwedeng bukas na tayo mag-usap kasi hindi na tayo magkakaintindihan.
Hindi talaga tayo nagkakaintindihan dahil hindi mo sinunod yung plano natin.
So, kumain kami, lumayo siya sa amin sa pagkain. Ako, hindi na ako masyadong nakakain. Naramdaman na ng grupo yung ganong tensyon. Nagkausap si Steph with Casey. Parang shucks, parang kang binagsakan ng isang mundo na hindi mo alam na kung ano yung next na mangyayari na Ito na yung sobrang complicated. Siyempre nakakahiya din sa kanila eh, kay Casey tsaka kay Steph eh, di ba? Maganda na yung plano eh, tas biglang nasira ko.
Yung gabing yon, sa kauna-unang pagkakataon, nakita ko talaga na nag-away si Maey at Betong. Dahil nga sa stupid move na nangyari. Kami ni Casey parang kawawa naman sila. Alam naman namin na sobrang nahirapan sila sa Survivor, sa mga decision, tas mag-aaway pa sila for the first time.
Ano nung naghugas kami ng pinggan ni Mara, sabi ko, binalik yung bracelet sa'yo, no? Tapos sabi niya, oo. Sabi ko, edi pasok ka na sa final four. Sabi niya, yep. Tapos tumawa.
Meron.
Case, wala ba tayong pwedeng maisip na plan na ano? Na,
Get the bracelet.
yeah.
I'll think of it. I'll try.
Sabi ko nga, eh,
It was her move to get the bracelet back, whether she was acting real or not. Her plan was to get the bracelet back, and she did a good job at getting it back.
wala nang ibang choice kundi nakawin. Totoo.
Kasi nandito sa bracelet ko.
Oo.
Hindi niya ibabalik yun. So sabi ko, sige, nakawin niyo. Nakawin niyo, Casey. Ako ayoko magnakaw. Ayoko magnakaw. Hindi ko kasalanan yung ginawa niyo na binalik niyo yung bracelet. Sa akin, basta hindi ako yung uuwi, okay lang. Pero hindi ako gagawa ng dirty work.
Yung tipong, sorry ha, kailangan kong gawin. Makikipag-usap ako sa'yo na maayos, babawiin ko yan dahil inabot mo sa amin yan. Sabi mo, kami na bahala dyan. Nung gabi na yon, yun yung gabi na nagkaroon kami ng malaking-malaking problema na kailangan namin solvein pero hindi namin alam kung paano.
How are you, eh?
Hey!